Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan ka na rin lang, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha mo. At syempre yung mga ads, pagtiyagaan nyo na, salamat. At ngayong araw na to, pag-uusapan natin ang tungkol sa possible na kita naman ng three hundred heads layer. May nag-request kasi, kasi hindi ko na sana, hindi na sana ako gagawa kasi iniisip ko na enough na, no? Uh, okay na yun yung example ko ng uh, possible na kita uh, dun sa one thousand heads at saka uh, fifty heads layer sa magkaibang production at saka doon sa parehong uh, presyo ng feeds at saka yung uh, selling price ng itlog. Pero siyempre, uh, pagbibigyan natin kasi siyempre alam nyo, mahal ko kayong <laughs> mga subscriber ko. So nag-request uh, isang subscriber, viewer, at nagko-comment din siya. At thank you sa iyo, no? Ipa-flash ko na lang ang pangalan mo sa screen. Thank you so much. At doon sa three hundred heads layer, no, alam, uh, makakakain ang mga yon ng thirty-three kilos. Kaya pag bibili ka ng uh, pagkain nila, per bag na ang pagbili mo para mas mura. Kasi kung thirty-three kilos daily, eh di siyempre, next araw, kulang na yung ano, kulang na yung papakain mo, di ba? So, kailangan per bag ang pagbili mo. Kung ilang bags yung bibilhin mo para at least uh, hindi ka balik ng balik doon sa store. twenty-nine pesos and seventy centavos pa rin ang presyo per kilo ng feeds, no? Kasi siyempre, one thousand four hundred eighty-five ang per bag pa rin. Yung uh, ninety percent production pa rin ang kukumputin natin at isasama na rin natin siyempre yung eighty percent kasi na-compute natin ang ninety percent at seventy percent dun sa kabila, di ba? <laughs> Yung one thousand heads at saka fifty heads layer. So dito na natin gawin, no, yung dun sa three hundred heads layer, gagawin natin ninety percent at saka eighty percent uh, production para makita ninyo din yung difference ng uh, possible na kita kung ganun lang ang production uh, pa sa parehong uh, selling price at saka parehong um, presyo ng feeds. Kung ninety percent ang production uh, daily, no, ay two hundred seventy pieces of eggs ang napoproduce mo araw-araw. Kung i-convert mo yun sa per tray, meron kang nine trays na napoproduce daily. Yung twenty-nine pesos and seventy centavos na per kilo, mumultiply mo ngayon dun sa thirty-three kilos. So meron, uh, nakaka-consume sila ng uh, worth nine hundred eighty pesos and ten centavos. So daily yun, ha. Tapos, kung i-multiply mo yun sa ano, yung thirty days in a month, ko-consume sila ng twenty-nine thousand four hundred three pesos. So yun yung ano, yung monthly consumption nila. At sa selling price naman, no, ang average na selling price per tray ay two hundred fifty pesos. So times, uh, nine trays equals, mer-, nakaka-gross sales ka ng two thousand two hundred fifty daily. At kung monthly naman, so tay-, ma-, multiply mo by thirty, so two thousand two hundred fifty times thirty is sixty-seven thousand five hundred. Kung babawasin mo yung, uh, sixty-seven thousand five hundred less twenty-nine thousand four hundred three equals, uh, thirty-eight thousand ninety-seven. So yun yung gra-, uh, gross, uh, profit mo. Pero mayroon ka pang tatanggalin naman doon na, uh, gamot, yung miscellaneous, yung kuryente, kuryente at saka tubig mo. So yung, yung miscellaneous mo, yun na yung gawin mo, two thousand na rin. Kasi, ah, pagka ganyan na araw-araw nangingitlog ng nine trays ng nine trays, baka hindi na lang dyan sa kapitbahay mo din. Medyo lalayo ka ng konti, no? Ah, hindi naman malayong malayo. Yung mga ganyang ilang trays lang, eh, saglit lang. So, ah, two thousand ka mo na lang din, no? Yung gamot mo, gawin mo na lang one five, so three five. And then, ah, yung kuryente mo, kahit na nakakabit pa dyan sa, ano, sa <laughs> household mo, siyempre, ah, gawin mo na lang five hundred, sige, ambag ka na dun sa ano mo, sa household mo. <laughs> Oo. Tapos yung, ah, tubig mo, five hundred. So, four thousand five hundred, no? Ngayon, ileles mo pa dun sa thirty-eight thousand ninety-seven yung four thousand five hundred. So, kung ileles mo yung, ah, thirty-eight thousand four, ah, ninety-seven minus four thousand five hundred, so meron ka pang natitirang thirty-three thousand five hundred ninety-seven. So, yun yung magiging, ah, net income mo monthly kung three hundred, ano, three hundred heads layer ang alaga mo ngayong ber months. Pagka hindi na ber months, tandaan mo na may pagbabago ang mga kita-kita. May, ah, kasi mag-, possible na magbabago pa rin yung presyo ng, ah, feeds o at saka yung selling price ng itlog. At saka, siyempre, pagka three hundred heads, ah, kung napansin niyo, hindi ako naglagay ng, ah, labor, no, yung bayad para sa labor. Kasi siyempre, ikaw na yon. Unless na may opisina ka, meron kang ibang pinagkakakitaan na mas importante kaysa, kaysa yung, ah, pag-aalaga mo ng layer, eh, mag, ah, mag, ah, di-detail ka dyan ng ano, ng taga-alaga mo. Ngayon, kung may taga-alaga ka, eh, pe-, siyempre, di ba, ah, bahala ka na. <laughs> Bahala ka na kung maglagay ka ng taga-alaga mo na babayaran mo ng either three thousand or two thousand kung gusto niya. Pero siyempre, kung maglalagay ka dyan, eh di siyempre, todo subaybay ka pa rin. Kasi alam mo, pagka may taga-alaga ka at hindi na susubaybayan, eh, hindi magiging maganda yung kalabasan ng uh, layer farm mo. So, yun yung ano, yun yung possible na kita ngayong ber months. At doon sa eighty percent production naman, uh, with same price at saka egg selling price, siyempre, no, uh, titingnan natin. Sige, computein muna natin para mapag-ano mo, para mapag-differentiate uh, mo yung kita ng mababang production at saka mataas na production sa parehong presyo ng feeds at uh, selling price ng itlog. At kung dun sa eighty percent production naman, no, uh, pareho ang presyo ng feeds, pareho ang selling price na, uh, average selling price ng itlog, ang mangyayari dyan ay mababawasan na. Kasi kung eighty percent na lang, three hundred heads layer yung hal-, yung alaga mo, magiging two hundred forty eggs na lang ang production mo daily. So, ibig sabihin, bawas ng isang tray kasi two hundred seventy yung ninety percent, di ba? So, kung ibebenta mo yan, uh, average selling price ng two hundred fifty per tray, bali eight trays na lang yan kasi, di ba? So, magiging two thousand na lang yung daily, uh, sales mo. At tapos, kung thirty days, sixty thousand na lang ang monthly gross sales mo. At kung babawasin mo dun sa sixty thousand, yung, uh, twenty-nine thousand four hundred three, meron ka na lang thirty thousand five hundred ninety-seven. At kung babawasin mo pa yung four thousand five hundred na, uh, additional expenses mo, yun dun sa miscellaneous, tsaka tubig, uh, gamot, kuryente, ganyan, no? Ang matitira na lang sa'yo na net mo monthly ay twenty-six thousand ninety-seven. So, yun yung ano, yun yung difference, no? Malaki, di ba? Sana nagkaroon kayo ng idea sa video ito, karoon kayo ng konting kaalaman. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At syempre, salamat sa mga sharer, no? Pakishare itong video ulit at saka yung channel ko. At sana uh, palagi ang bisitahin ang channel ko para at least makita nyo pa yung mga ibang videos ko, both old and new. Kasi alam nyo, marami kayong matututunan dyan. Kahit na mga pasimple, mga pasimple-simple lang yung mga video ko, marami kayong matututunan dyan. At syempre, sana pagpalain tayong lahat.